Hi, good morning. Ako nga pala po si Crisanto Condino, isang product endorser ng DXN. So, yan, ang kagandahan po dun sa aming hirap na pumupunta sa bawat barangay dito sa Lagonoy, nagkaroon po kami ng testimony na matagal niya na pong dinadala na karamdaman, lalong-lalo na po sa problema sa panahon ngayon, sa mga babae, mga lalaki, like yung merong almoranas. So, meron po kaming isang user ng DXN na natulungan po ng produkto. Ang ginamit niya po ay yung toothpaste lang ng DXN, tsaka yung kape. So, siya po taga Lagonoy, Santa Maria. So, Nay, pwede po magkwento ka na po about sa experience mo sa product, kung ano po yung na-experience mo, nakarahayan po sa imo. So, ibinibigay ko na po kay ma'am yung experience na about product. Yun, Nay?
Maray, ay, Bicolon ko lang po.
Okay po.
Maray na aga po sa indo gabos. Ako po si Marilu Petesa, kang Santa Maria, Lagonoy, Camarines Sur. Ako po, igwa ning kamatian si almoranas ko po.
Yes.
Dati-dati po talaga, nagdudurugo po siya.
Oo. Oo.
Pag inaatake po ko, nagpipirang aldaw, nagdudurugo ang sakuyang lubot.
Oo. Mm.
Hasta pong ipinabisto man po sakuya ang product na ini, DXN po. Duwang product lang po ngani ang sakuyang nagamit.
Yes.
Ining toothpaste po, tapos ining kape.
Toothpaste, kape. Okay.
Poon po kang paggamit ko kaini, nagmaray po si sakuyang ano, mati.
Yes. Yes.
Talagang nahil ang sakuyang ano, almoranas.
Yan. Oh, almoranas.
O, saka ang pagbabawas ko po, regular.
Okay. Ah, yes, palakpakan natin.
Oo.
Okay po. Sa toothpaste, yun.
Mm.
Kasi partner, alam kasi ng karamihan paano gamitin. Sa toothpaste po, kuha ka lang po ng ganito kahaba.
Mm.
Ilagay mo po siya sa, kumbaga sa ano po, mainit na tubig, timplahin mo po siya.
Mainit na tubig.
Then pag natunaw na po yung toothpaste, ilagay mo po sa arinola. Then uupo po yung may almoranas, gagawin niya lang po, pampa-steam lang.
Mm.
So ang kagandahan po doon, bago po tatayo yung tao na may gano'n na karamdaman, kukuha po siya ng toothpaste, then ide-direct niya po yan.
Makuha ulit.
Then bago siya tatayo, ipupush niya po pataas. Ang paggamit po nito, bago po matulog sa gabi. So si nanay, isa sa patotoo namin na natulungan po ng DXN product. Pwede palakpakan natin si nanay? Yeah! <laughs> Okay po, maraming salamat po and good morning DXN.
Who can consume and use DXN products? Since DXN products are natural health products, they are suitable for all categories of people, starting from infancy to old age and the sick. Make sure you find the time and spend some money for your health before it is too late. DXN products help your body to maintain optimal health. Give them a try, and you will feel the benefits of DXN products in a more natural way. Thank you for spending your time with us.